Good evening, mga kabilyar. Tapos na ang tournament. Tinapos ko na. Actually, walo lang kami. Top 4 ang naiwan. Tomorrow maglalaban yung top 4 para sa semis tapos finals. Saka hindi rin ako pwede bukas, may pasok ako eh. Kaya nagpatalo na ako. Eh, pagbigay ako eh. Eh, siyempre, mas mahalaga yung trabaho. Grabe maghapon. 11 to 6. Gutom, abutin mo. Kaya na-imagine yung sakripisyo ng mga nag-professional player. Gutom, pagod. At least ang professional, may reward sila. Premyo. Ito naman, walang reward. Mag-enjoy ka. Ano maganda nun. Kaya bawiin natin sa pagkain. Ito, oh. Samot-saring gulay, oh. Pipino, sibuyas, itlog, konting asin, paminta, toyo, yung konting suka. Saka yung ano, walang kamatayang batchoy. Isda. Prito, sarap. Gutom. Buko. Yung itlog, oh. So, mga kabilyar, magandang gabi. Mag-ingat kayo at enjoy your remaining weekend. Tomorrow is Sunday. Take care. At huwag niyong kalimutang manood sa akin, mag-like at mag-subscribe. Yeah. Mas pogi yata pag malayo, ano, ganyan. Okay. Ano ba camera dito? Okay, mga kabilyar. Bye-bye. Nako, brace up kayo dyan sa Pilipinas pala. Grabe ang ano, ang bagyo. Hindi ko alam, malakas daw eh. Mag-ingat po kayo dyan. Nakakatakot naman sa atin, nakakaawa. Ang dapat ng mga mabagyo, yung mga magnanakaw dapat eh. Dapat yun ang mga pagtatabunan ng ano, lahar eh, ng mga putik eh. Malaman nila ang gaano kahirap eh. Hindi man lang nababasa pa ng mga hinayupak na yun eh.
Sige mga kabilyar, ingat kayo lagi dyan. Bye-bye. Naputol po ako. Pagdudugtungin ko mamaya. Sabi raw po ng DPWH may makukulong. Eh sana po yung makukulong, hindi yung mga kaliskis po. Dapat po yung malalaki isda. Para po talagang malaman ng mga ano, ng mga tao na totoo po yung ginagawa po ninyong investigasyon. Hindi po yung maliliit. Hindi po yung katulad po yung sa mga pusher, hindi po yung mga drug pusher, yung po mga big boss po. Mga kabilyar, mag-ingat po kayo dyan ha. At brace yourselves po at ang Pilipinas po kasi daanan ng ano eh, ng bagyo po at ng lahat po ng calamity. So alam ko po na magdadasal na kayo, damihan niyo po ang dasal at harinawa po ay ilayo po kayo sa lahat na sakuna. Sige po, tatapusin ko na po ito mga kabilyar. O kayo, kung nanonood kayo, mga magnanakaw kayo, lumabas kayo dyan para kayo madaganan kayo ng ano, ng poste, ng mga lupa dyan, mga buwisit!